Breaking news, nagsalita ang leader ng Hezbollah sa Lebanon na si Nasrallah. Ayon sa kanya, tatargetin nila ang Israel kahit na makamit pa ng Israel at Gaza ang binubuong ceasefire na binubuo ng US, ng Egypt at ng ibang bansa. Ayon kay Hassan Nasrallah, ipagpapatuloy nila ang pagbobomba sa Israel kung hindi raw susunod ang Israel sa pagtigil ng pambobomba sa Gaza. Ang pahayag ni Nasrallah ay nag-uugnay sa isang multinational talks na isinagawa sa Paris na kung saan kasama sa pagpupulong ang Israel, ang United States, ang Egypt at ang Qatar. Ang mga bansang ito ay nag-uusap upang maisulong ang isang temporary ceasefire. Naglabas din ng pahayag ang presidente ng Amerika na si Joe Biden na posible nga ang isang ceasefire sapagkat sa naturang pagpupulong naroon ang representative ng Israel. Sa naturang isinusulong na temporary ceasefire, kasama dito ang 40 araw na pause in all military operation. At ang pinakamahalagang dapat gawin sa temporary ceasefire na ito ay lahat ng mga Israeli woman, mga kabataan under 19 at mga matatanda na above 50 at ang mga may sakit ay kinakailangang pakawalan ng Hamas na siya namang kapalit ng mga Palestinian prisoners kasama nga ang mga senior nito. Ang proposal na ito ay ibinalita ng Sky News at ng Reuters. Napakalaki ng hinihingi ng Hamas na kapalit ng mga hostages na hawak nila. At sa naturang proposal, 40 na mga Israeli hostages ang dapat pakawalan ng Hamas. Subalit, napakalaki ng hinihingi ng Hamas sa Israel sapagkat ang 40 Israeli hostages kapalit naman ng hinihingi ng Hamas ay ang 400 Palestinian prisoners. Dagdag pa ng Hamas, pakakawalan ito at hindi na kailangang i-re-arrest. Can you imagine, mga kaibigan? 40 Israeli hostages ang pakakawalan ng Hamas at 400 naman ang Palestinian prisoners. Parang hindi patas ang hinihingi ng Hamas. Kabilang din sa proposal ang mga 500 aid na trucks na kinakailangang ipapasok sa Gaza every day at libo-libong mga tents ang ipapasok sa Gaza. Nitong Lunes lang, ang balitang ito tungkol sa proposal ay ibinalita mismo ng US President na si Joe Biden. Ayon sa kanya, malaki raw ang porsyento na magkasundo ang dalawang grupo sa isinusulong na ceasefire sa katapusan ng buwan. Marami ang mga nagsasabi na natural papayag dito ang Hamas sapagkat Palapit na ng palapit ang isa sa mga pinakaimportanteng buwan ng mga Muslim at ito nga ay ang Ramadan. Kinakailangang magkaroon ng ceasefire upang kanilang maisagawa ng maayos ang isa sa mga holiday ng Muslim. Dati nang nagbabala ang Israel ayon kay Benjamin Netanyahu na kung hindi magpapakawala ng mga hostages ang Hamas ay aatakihin nila ang Rafah kahit sa kasagsagan pa ng Ramadan. Hinding-hindi raw sila magdadalawang isip na atakihin ang Gaza kung hindi susunod ang Hamas sa request ng Israel. Lalabas mga kaibigan na walang balak ang Israel na atakihin ang Gaza sa kasagsagan ng Ramadan. Marahil ay ginagamit lamang ni Benjamin Netanyahu ang isang opportunity na kung saan papakawalan ng Hamas ang mga hostages dahil sa babala nito tungkol sa nalalapit na Ramadan. Ibig sabihin, binibigyan ni Benjamin Netanyahu ang mga taga-Gaza na makapagsagawa pa rin ng kanilang Ramadan. Yun nga lang, hinihingi lamang ni Benjamin Netanyahu na pakawalan ng Hamas ang mga Israeli hostages dahil kapag hindi nila ito ibinigay ay hindi raw magdadalawang isip ang Israel na atakihin ang Rafah kahit na sa kasagsagan ng Ramadan na magsisimula sa March 10 hanggang April 9. Nangako naman si Benjamin Netanyahu na kung sakaling atakihin na nila ang Rafah, hindi raw sila magkukulang sa pagpapaalam sa mga tao sa Gaza. Ibig sabihin, mag-aanonsyo sila prior to the attack. Sila na rin mismo ang nag-open ng mga evacuation center para sa mga sibilyan sa Gaza. At dahil sa proposal na ito, nagsalita naman ang Hezbollah ng Lebanon. Ayon sa kanila, hihinto rin daw sila kung sakaling matuloy na ang ceasefire na ito at hindi raw sila magdadalawang isip na muling aatake sa Israel kung hindi raw susunod ang Israel sa naturang proposal. Nagsalita naman dito ang Israel. Ayon sa Tel Aviv, hinding-hindi raw sila magdadalawang isip na atakihin ang Hezbollah kung sakaling aatake sila sa Israel kahit paman ma-reach ng Hamas at Israel ang isinusulong na ceasefire. At kahit na sa Ramadan ay hindi sila magdadalawang isip na atakihin ang Hezbollah. Ayon kay Gallant, we will continue the fire and we will do so independently from the south until we achieve our goals. Ayon kay Gallant, meron daw simple na pamamaraan upang maitaboy ang Hezbollah sa borders nito sa pamamagitan ng diplomatic agreement or kahit na sa force. Ayon naman sa Lebanese security official na nitong linggo ang Hezbollah ay namatayan ng 5 miyembro. Ito ay dahil sa Israeli airstrike na kung saan tinarget nito ang isang truck na malapit sa border ng Lebanon at Syria. 5 kumpirmadong miyembro ng Hezbollah ang pumanaw. Ang pahayag na ito ay mula mismo sa Lebanese security official. Kinontra naman ito ng Hezbollah. Ayon sa kanila, 3 fighters lamang. Hindi na nagbigay ng komento ang Israeli military tungkol sa isang airstrike sa pagitan ng Lebanon at Syria. Ayon sa report, sa halos 5 buwan simula nang magkabakbakan ang Israel at ng Hamas, 200 Hezbollah fighters na ang namatay at 35 sibilyan ng Lebanon ang napaslang. Ang mga bakbakang nagaganap sa pagitan ng Israel at ng Hezbollah ay hindi naman masasabing intense sapagkat halos lahat ng mga airstrike ay naisasagawa mga ilang kilometro mula sa mga borders nito. Mapasa hanggang ngayon ay pinag-aaralan pa ng Lebanon ang proposal sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Kung kayo ang tatanungin mga kaibigan, sang-ayon ba kayo na magkaroon ng ceasefire ang Israel at Gaza gaya ng isinusulong ng United States of America, ng Qatar at ng Egypt? Samantala, sa naturang proposal, idinagdag naman ng France na kailangang i-involve ang Hezbollah sa naturang proposal. Iprinopose ng France na kinakailangang mag-withdraw ang Hezbollah ng mga 10 kilometers or 6 miles mula sa borders nito. Kinumpirma naman ito ng gobyerno ng Lebanon na ito nga ang nais ng France.